Morning, good afternoon, good evening, wherever you are right now. Today is November nineteenth, two thousand twenty-four. Sa ko po ay nandito na sa ikalawang hari, sa ikalawang kabanata ng bersikulo hanggang dalawampu't lima. Tungkol po sa nala si Elias papuntang langit. Basahin ko po mula sa unang bersikulo. Ang oras na kukunin na ng Panginoon si Elias para dalhin sa langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo, naglalakad sina Elias at Elisio galing sa Gilgal. Sinabi ni Elias kay Elisio, iwan ka dahil pinapapunta ako ng Panginoon sa Bethel. Elisio, ako sa buhay na Panginoon at sa iyo, hindi kita iiwan. Kaya pumunta sila sa Bethel. Grupo ng mga propeta roon sa Bethel pumunta kay Elisio at alam mo bang kukunin na ng Panginoon ang guro mo sa araw na ito? Sumagot si Elisio, oo, alam ko. Huwag na nating pag-usapan. Pagkatapos sinabi ni Elias kay Elisio, iwan ka na lang dito dahil napapunta ako ng Panginoon sa Jericho. Sumagot si Elisio, Sumusumpa ako sa buhay na Panginoon at sa iyo, kita iiwan. Kaya pumunta sila sa Jericho. May grupo ng mga propeta roon sa Jericho na pumunta kay Elisio at nagtanong, alam mo bang kukunin na ng Panginoon ang guro mo sa araw na ito? Sagot si Elisio, oo, alam ko, pero huwag na. Pagkatapos, sinabi ni Elias kay Elisio, maiwan ka na lang dito dahil pinapapunta ako ng Panginoon sa ilog ng Jordan. Elisio, musumpa ako sa buhay na Panginoon at sa iyo, hindi kita iiwan. Kaya nagpatuloy silang dalawa sa paglalakad. May limamput miyembro ng mga propeta na nakatayo sa unahan at nakaharap sa lugar na hinintuan ni na Elias at Elisio sa ilog ng Jordan. Elias ang balabal niya. Inirolyo ito at inihawi ang tubig at tumawid silang dalawa sa tuyong lupa. Pagkatawid nila, sinabi ni Elias kay Elisio, bago ako sa iyo, sabihin mo sa akin kung ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo. Sagot si Elisio, gusto kong ipamana mo sa akin ang dobling bahagi ng ilang may dumating na karwaheng apoy na hinihila ng mga kabayong apoy.
Dumaan ito sa gitna nila na nagpahiwalay sa kanila. Biglang dinala si Elias papuntang langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo. Kita ito ni Eliseo at sumigaw siya, "Ako, ama ko, mga karwahe at mangangabayo ng Israel," at hindi na niya nakita si Elias. Pagkatapos pinunit niya kanyang damit bilang pagpapakita ng kalungkutan niya. Dinampot niya balabal ni Elias na nahulog. Bumalik siya sa tabi ng ilog ng Jordan, tumayo roon. Hinampas niya ang tubig ng balabal ni Elias at sinabi, "Nasaan na Panginoon ang Diyos ni Elias?" Nang ginawa niya iyon, nahawi ang tubig at tumawid siya. Nang makita ito ng grupo ng mga propeta na galing sa Jericho, sinabi niya, ang kapangyarihan ni Elias ay sumasa kanya. Kaya sinalubong nila si Eliseo at yumukod sila bilang paggalang. Sabi nila, "May kasama kaming limamput malalakas na tao. Saan mong hanapin nila ang guro mo? Baka dinala lang siya ng is Panginoon sa isang bundok o sa isang lambak." Sumagot si Eliseo, "Huwag na ninyo silang paalis." Pero nagpumilit sila hanggang sa nahiya na lang siya. Sabi niya, "Sige, paalisin ninyo sila." Pinaalis nila ang limamput tao. Sa loob ng tatlong araw, hinanap nila si Elias, hindi nila ito. Pagbalik nila kay Eliseo na nasa Jericho pa, sinabi ni Eliseo, "Diba't sinabi ko sa inyo na huwag na kayong umalis?" Mga tao sa lungsod ng Jericho ay nagsabi kay Eliseo, "Ginoo, nakita naman po ninyo na mabuti ang natatayuan ng aming lugar. Pero marumi ang tubig at hindi tinu- tinubuan ng pananim ang lupa." Sinabi ni Eliseo, "Dalhin ninyo ako, dalhan ninyo ako ng bagong mangkok, lagyan ito ng asin." Kaya siya'y dinalhan ni, nila ni Pumunta siya sa bukal at inihagis doon ang asin at sinabi, "Ito ang sinabi ng Panginoon, lilinisin ang tubig na ito. Mula ngayon, hindi na ito magiging sanhi ng kamatayan kundi pagtubo ng mga pananim." Naroon naging malinis na ang tubig ay nangyayari.
Umalis si Elisio sa Jericho, pumunta sa Bethel. Habang naglalakad siya sa daan, may mga kabataan na nanggaling isang bayan at ininsulto siya. Sabi nila, "Umakyat ka panot, umakyat ka panot." Lumingon si Eliseo, tinitigan niya ang mga ito at isinumpa sa pangalan ng Panginoon. Pagkatapos may dalawang babaeng uto na lumabas galing sa gubat, pinagluluray-luray ang apat na dalawang kabataan. Naroon, pumunta si Eliseo sa bundok ng Carmel. Pagkatapos ay bumalik siya sa Samaria. Yan po mga kaibigan ang mensahe o istorya, karanasan ni Eliseo na uh, umalis na dito sa mundo. Uh, Yun nga, hiniling niya na magiging sa kanya ang kapangyarihan ni Elias. Doble pa na matatanggap niya. Ayon sa sinabi ito, kung makikita mo ako, no? Kung makikita ni Eliseo si Elias uh, paakyat sa langit. Nakita ni Eliseo po, kaya yun natanggap niya itong kapangyarihan ni Elias. Nagawa din niya kung ano yung nagawa ni gawa din ni Eliseo kung ano yung gawa ni Elias. Mas pa ang kapangyarihan. Uh, amazing po, di ba mga kaibigan, ang talata na ito. Kung paano po kumuha kay Elias papuntang langit. Dito na lang po, ano po ay suportahan nyo ang aking pagbabahagi sa salita ng Diyos. Someday po mag-ano tayo, mag uh, Bible sharing. And join me po akong chance na makapag-live. Pero sa ngayon hindi pa po live. Ito lang muna ang gagawin ko para maibahagi ko salita ng Panginoong Diyos. God bless po sa lahat na nanonood ng aking video at suporta and is watching us.